Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Mga kapatid sa pananampalataya, sa panahon ngayon, napakarami na ang nakakalimot sa ating Rabb, si Allah subhanahu wa ta'ala. Nakakalimot hindi dahil walang oras, kundi dahil masyado ng abala sa mundo ng social media. Sinabi ni Allah, "Bal tu'athiruna al-hayata ad-dunya wal-akhirah khairun wa abqa." Ngunit kayo ay umiibig sa buhay na ito, samantalang ang kabilang buhay ay higit mas mabuti. Mga kapatid, ito ang katotohanan. Mas pinipili na ng marami ang likes kaysa dua, ang fame kaysa iman, ang views kaysa rewards ni Allah. Kapag ang post ay kalokohan, sayawan, kahubaran, viral agad. Ngunit kapag tungkol sa Quran o paalala sa pananampalataya, i-scroll lang. Subhanallah, ito ang panahon na binanggit ng Propeta Muhammad. Sinabi ni Rasulullah, ayon sa hadith sa Tirmidhi, darating ang panahon na ang paghawak sa pananampalataya ay parang paghawak sa mainit na baga. Tingnan ninyo, mga kapatid, ganito na ngayon. Kapag nagpo-post ka tungkol kay Allah, tatawanan ka. Kapag nagpaalala ka tungkol sa hijab, halal at haram, sasabihin sa iyo judgmental ka. Ngunit kapag nagpost ng kabastusan, siya ang tinatawag na idol. Allahu Akbar. Ganito na kalalim ang kadiliman ng puso ng tao. Sinabi ni Allah sa Afra'ayta man ittakhadha ilahahu hawahu. Hindi mo ba nakita ang taong ginawang Diyos ang kanyang sariling pagnanasa? Ito ang realidad ng social media ngayon. Marami ang sumasamba sa views, likes at kasikatan, hindi na kay Allah. Ginawa na nilang Diyos ang kanilang sarili at kagustuhan. Kaya kapag nakarinig sila ng Quran, tinatawanan lang. Kapag may paalala tungkol sa haram, binabalewala. Subalit kapag shismis at kahalayan, pinapanood hanggang dulo. Sinabi pa ni Allah, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am, bal hum adallu. Mayroon silang mga puso, ngunit hindi nakaunawa. Mga mata, ngunit hindi nakakakita, at mga tainga, ngunit hindi nakaririnig. Sila ay tulad ng mga hayop, sa katunayan, higit pa silang naliligaw. Ito ang mga taong bulag sa liwanag ni Allah, kahit bukas ang kanilang mga mata. Nakikita nila ang video ng Quran, pero hindi nila pinapakinggan. Nababasa nila ang mga paalala, pero hindi nila bibigyang pansin. Ang puso nila ay sarado sapagkat pinili nilang yakapin ang dilim. At kahit sa kasulatan ng mga Kristiyano, sinabi sa aklat ni Juan, Kabanata 3, talata 19, ang liwanag ay lumapit sa sanlibutan, ngunit mas inibig ng mga tao ang kadiliman kaysa sa liwanag, sapagkat masasama ang kanilang mga gawa. Parehong mensahe, mga kapatid, ang tao ay lalayo sa Diyos at iibig sa kasalanan, ngunit ang mananatiling tapat sa liwanag ay pagpapalain. Sinabi ni Allah, Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat.
Sa pamamagitan ng panahon, katotohanan, ang tao ay nasa pagkalugi, maliban sa mga naniwala at gumawa ng mabubuting gawa. Mga kapatid, huwag tayong malugi. Ang social media ay maaring maging kasangkapan ng syaitan, ngunit maari rin itong maging daan ng dawah kung gagamitin natin para sa kabutihan. Isang video ng Quran, isang maikling paalala, maaaring magligtas ng kaluluwa. At kung walang nagla-like o nag-share sa mga post mo tungkol kay Allah, huwag kang manghina. Hindi mo kailangan ng applause ng tao. Ang mga anghel ni Allah ay saksi sa iyong intensyon. At sa araw ng paghuhukom, mas mahalaga ang reward sa langit kaysa papuri sa lupa. Allahumma aj'alna min alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu. Gawin mo kaming kabilang sa mga nakikinig ng katotohanan at sinusunod ang pinakamainam dito. Mga kapatid, tandaan natin, ang views ay pansamantala, ang likes ay lilipas, ngunit ang gantimpala mula kay Allah, walang hanggan. Kaya't sa gitna ng kadiliman ng social media, magpatuloy kang maging liwanag.